Isang magandang malamig na umaga ng linggo mga ka-cubes. Welcome back po sa ating channel at welcome back sa paulit-ulit na lang na buhay natin dito sa Canada. So bali, ganyan po talaga ang buhay sa Canada, paulit-ulit na lang. Kaya i-enjoy na lang natin kung ano man yung paulit-ulit na buhay natin dito sa Canada at kahit saang panig man ng mundo. So ayun mga ka-cubes, so bali ito, kalalabas lang natin ang trabaho. Friday na ngayon, so weekend na naman. So ayun, alam nyo na ibig sabihin nun. Pero hindi tayo makakalabas bukas dahil meron tayong pasok bukas. Pinapasok tayo ng ating manager kasama si Esme. So dalawa kami may overtime bukas. So maganda yun. Grabe, ang lamig ngayon mga ka-cubes. Oh, <laughs> nanunuot ang lamig ngayon. Ano ba, minus six ano ba ang wind chill ngayon? Napakalamig. Oh, kaya eto, inaw na natin yung sasakyan natin bago tayo mag-log out kanina. So bali, painitin lang muna natin kasi si Esme, lagi naman late lumabas yun. Pag alas tres, mga three oh five, three oh ten nakakalabas yun lagi. So yun, so bali ito. So tignan na lang natin kung kailan tayo makakapaghanap ng pera sa kalsada ulit. Siguro baka bukas ng gabi o sa Sunday na lang. So yun muna mga cubes, kita-kits ulit tayo. So ayan, makikita nyo mga cubes, ayan, palabas pa lang si Esme. Bali yan, alas oras na three oh five na. Bali ito, minus twenty-one pa lang wind chill ngayon mga ka-cubes. Kaya sobrang lamig pala, nanunuot na sa kamay. Minus twenty-one. Ayan, parehas kaming may pasok bukas mga ka-cubes. Sinaswerte tayo. <laughs> Kaya kita-kits na lang tayo sa linggo mga ka-cubes. Or bahala na.
One hour later.
So yun mga ka-cubes, so Friday na ngayon. Tignan natin kung babalik ba yung wallet natin o hindi. Ito, punta tayo sa mailbox. Kung babalik siya, hopefully nandiyan. Wala mga ka-cubes. <laughs> Wala pa rin yung ano natin. Ayan, dito na. Pero yung mga card ko nandito na. Mukhang yung wallet, wala wala. Ayun, so ito.
Few moments later.
Whew, isang magandang hapon ng Friday mga ka-cubes. Ang lamig sobra. So bali ito. So alam niyo na ibig sabihin nito. So bali Friday. So oras na naman para mag part-time delivery tayo. Pero so sa ngayon, ano, hindi tayo magtatagal ngayon kasi meron tayong pasok bukas. So imbis na si Esme lang dapat ang may pasok bukas, pati tayo nadamay. <laughs> Bali niloko ko lang kasi yung manager namin. <laughs> Nasabi ko kung ano ba, papasok din ba ako bukas? Aba, pumayag naman. So dapat kasi sila Esme lang kasi wala naman akong trabaho talaga. Tumutulong-tulong lang ako sa trabaho. So kaya ayun, pumayag naman siya. So, so imbis na patambay-tambay tayo sa bahay ngayon. So papasok din tayo bukas.
Grabe, ang lamig sa kamay kaya pinutol ko yung video kanina. Sobrang lamig, sobra. Grabe, wala pa naman akong gloves. So ito, bali nasa loob na tayo ng Scarborough Town Center. So pipick up tayo sa Jollibee. So pick up tayo ng Jollibee. Ano ang bucket yung pipick upin natin ngayon? So for fifteen dollars siya. So ewan ko may hidden tip to. Kaya kinuha ko fifteen dollars kasi malapit lang. So hindi na masama yun. So siguro dalawa o bahala na. Hindi tayo magtatagal ngayon kasi nga may pasok pa tayo bukas. Tapos siguro baka sa linggo na lang din tayo maghanap uli ng pera sa kalsada. So sa ngayon, sayang naman to para may panggasolina tayo, kinuha ko na for fifteen dollars. So yun, so lapit na tayo sa Jollibee mga ka-cubes. Kita-kits tayo mamaya-maya ulit. Pick upin ko lang to. So ayan mga ka-cubes, jam pack na naman ang mga tao sa mall kahit malamig. Friday night kasi ngayon, so marami talagang lumalabas ngayon. Ang lamig eh. Siguro nagpapainit-init dito sa mall. So yan, so andito na tayo sa Jollibee. Makikita niyo. So, pasok na tayo kay kaibigan natin. Mabait sa atin si Jollibee kasi kagabi, kahapon, sumundot din tayo ng delivery. Isang delivery lang, dalawang order ng Jollibee. Naka twenty-nine dollars din tayo. So hindi na masama yun, di ba? So yan, so andito muna. Kasi ilan to sa mga video eh. So yun mga ka-cubes, so pagtapos natin i-deliver si Jollibee, eto naman, si McDonald's naman ngayon ang i-pick upin natin. seven dollars something. Malapit lang siya, kaya kinuha ko siya. So, mortal na magkalaban ang pinipick up natin ngayon. Mortal na magkalaban ang pinipick up natin ngayon. <laughs> So, Jollibee tsaka McDonald's. Mga pareho sila mabait sa atin. So ito, andito na ako sa Walmart. Pipick upin na natin yun. So yan, so dito tayo sa lagi natin pinipick up na McDonald's pag nasa Walmart tayo. So kilala na rin tayo dito ng mga service crew. So pick upin na natin to. Kaming tao.
The next day.
So yon mga ka-cubes, welcome back sa ating channel. So bale ito, Sabado na ng gabi, alas singko na ng hapon pala, hapon tuloy, gabi tuloy, hapon pa lang pala. Sabado ng hapon ito, kalalabas lang namin sa aming trabaho. Ayan, nag-i-snow na naman pala. Ngayon ko nakikita niyo, nag-snow-snow siya, nagpa-flourish. So, bale ito, so bali na una si Esme lumabas. Nandito na siya sa loob ng sasakyan, nandiyan na. Bali, ibabrush ko pa itong ano pala. Ay, hindi, kaya naman siguro yun ano. So, yan. So, bali, pag-iisipan ko pa kung tayo ibabiyahe o hindi. Since naka-overtime na tayo, sabay naman natin si nag-iisang ikaw natin mag-overtime ngayon.
Cold.
Kasabay natin siya nag-overtime. So, sa tingin ko, okay na siguro yun.
Hey guys.
Pero tingnan natin mamaya mga ka-cubes.
Ilagay mo sa upuan niyang bago malalaglag nakabukas.
Whew.
Huh. So mamaya, kita-kits tayo mamaya mga ka-cubes. Uwi na muna kami. Ang lamig, sobra.
The next day.
Yon mga ka-cubes, welcome back sa ating channel. Isang magandang malamig na umaga ng linggo. Araw ng linggo, bali nine thirty na po ng umaga. So bali ito, so katatapos lang nating mag-deliver. So bali unang order natin kanina, Tim Hortons. Kaya ito, napabili din tayo ng Tim Hortons na kape. Kape tsaka Timbits. Ayan, so bali dyan tayo nag-deliver sa Princess Auto. Tapos yung Tim Hortons doon lang sa tawid. Doon lang siya sa tawid yung Tim Hortons. Kaya kinuha ko agad. So naka eight dollars din tayo kahit papaano. So bali ito. Tapos nandito naman tayo sa area ng meron ding restaurant dito na breakfast restaurant. So kaya sa tingin ko dito na lang muna tayo tatambay. So sabi ko nga, gaya nga pala ng sinabi ko, so hindi pa tayo makakuha ng malalaking order sa Superstore. Yung malaking order natin kasi hindi pa rin nadating yung credit card natin. Pero good news, yung mga credit card natin na iba na replacement dumating na. Pero bad news, hindi pa rin po <laughs> dumarating yung ating wallet hanggang ngayon. So hindi natin alam, bibigyan natin siya hanggang next week kung darating pa ba yun sa mailbox natin o hindi na. So kung totally lost na ba yung wallet na yun, sayang. Pangatlong balik na po <laughs> sana ng wallet na yun kung babalik pa nga ba siya. So bale ito, so pupunta muna ako doon sa parking doon sa kabila. So doon muna tayo tatambay. So malapit tayo sa Dashmart tsaka dito sa Cora. So yon, so kita-kits ulit po tayo mga ka-cubes. Paghanap ng pera sa kalsada, ito katatapos lang natin mag-deliver ng Tim Hortons. Dito sa area na to, dito sa plaza na to, dito tayo nag-deliver ng Tim Hortons. Tapos yung Tim Hortons doon lang sa tawid. Eh, eto, napabili rin tayo ng Tim Hortons na kape tsaka ng Timbits. So para pag nagutom tayo, eh, meron tayo machichicha. So bale ito, so sa ngayon, naghihintay-hintay tayo dito sa Cora, sa Mister Sub, Starbucks, kung meron bang papasok na order. At nandito rin yung Doordash sa tapat ko, yung Doordash to. So tignan na lang natin kung makakarami ba tayo. So bali kahapon pala, hindi na rin ako nakalabas dahil napagod na rin kami ni Esme. Di ba nga, dahil nag-overtime kami kahapon ni Esme ng ten point five hours. So kaya eto, so eh, na na lang, nagpahinga na lang kagabi, kagabi eh, nagpahinga na lang kami kagabi. Kasi anong oras kami nakauwi? Almost six o'clock na rin kami nakauwi ng gabi. Tapos kumain pa kami ng hapunan. Tapos doon, tinamad na akong lumabas mga ka-cubes kasi nga malamig. So bali ito, ngayon na lang tayo umaga lumabas ulit. Uh, dadagdagan na lang natin yung mga nakuha nating order nung mga nakaraang araw. So kasi sumundot-sundot din tayo ng delivery ng mga nakaraang araw. So bale ito, hintay-hintay muna tayo ng uh, uh, pangalawang delivery natin mga ka-cubes. So bale ito, unang higop ng kape para sa inyo mga ka-cubes. Unang higop sa malamig na umaga. Hmm, ang sarap talaga uminom ng kape pag maaga. Yun nga lang, hinay-hinay na lang tayo sa kape dahil meron tayong acid reflux. Kaya decaf coffee po ang ating ino-order lagi. So bali hindi na gaano mainit, lumamig na, lamig kasi talaga ngayon sa labas. So yun muna ba. Medyo nagutom tayo mga cubes. So bali ito, so kainin muna natin itong teams. Unang Timbits para sa inyo mga ka-cubes.
Kung naman yung pag-aantay natin. So bali yan dyan. Sa Starbucks tayo pipick up ngayon. <laughs> So doon tayo nakatambay kanina, malapit sa Doordash. So dito naman tayo sa Starbucks pipick up. Pick up tayo dyan ng ating pangalawang order. So medyo mabababa na kukuha natin order ngayon kay Doordash. Wala kasi tayong credit card ni Doordash pa ngayon. Yung kay Uber pa lang ang nadating. Kaya pagtiyaga-tiyagaan muna natin to, pero malalapit lang naman. So ayan, tara. Pasok na tayo sa loob ng kape. Ayan, tuto ko muna sa akin. Baka ma- Thank you. Ay, DoorDash for Kennedy. Ito lang pala. Dessert lang pala. Kala ko kape. Kala ko makabibigyan tayo ng kape. <laughs> Wish mo lang <laughs> bigyan tayo ng kape dyan. Hindi naman namimigay yan. Ang namimigay kasi doon sa isa. Pero dito, hindi sila nagbibigay ng free coffee dyan. Depende na lang siguro. So yun, so bali, saan ba yung sasakyan ko? Hindi ko na alam kung saan ko na-park. Andito pala sa kabila. Ayan, so bali, punta muna tayo kay customer. Hatid lang natin ito. Malapit lang naman to. So yun mga ka-cubes. So, bali ito, tara, punta na tayo kay customer. Deliver na natin ito. Malapit lang to dito.
Continue on Milner Avenue for one kilometer.
So two minutes drive lang siya. So yan, kung makikita nyo pala yan. So bali itong daanan na to, bali ano to eh, uh, industrial area. Parang semi-industrial area siya dito sa Scarborough. So kaya wala gaanong sasakyan dito kasi linggo nga. So usually pag may pasok lang, may mga dumadaan na bus dito. Wala na. So bihira ang bus dumaan ngayong linggo kasi walang pasok. Hindi naman totally pala walang pasok. So kasi nga weekend. So kokonti yung mga nagbabas. So yan, so bali isang minuto na lang, nandun na tayo kay customer. So ganun lang kalapit yung delivery natin ngayon. Tapos palapit lang din dito yung trabaho namin. Kaya pa, pabor na pabor sa atin yung pagpa part-time natin, di tayo nalalayo. So yun mga kakib, so andito na tayo. So deliver na natin ito dito. Unit number two. So, so, so yun, na-deliver na natin mga kakibs. Confirm na lang natin.
Few moments later.
Grabe mga ka-cubes. Sobrang bagal ng order ngayong linggong to. Either tulog pa yung mga tao. Wala talaga pera mga tao. Well, eto, pang apat na pick up pa lang ata natin to dito sa Boston Pizza. Buti mas malaki-laki to, fifteen dollars. Tapos for four kilometers lang siya. Kaya kinuha ko na. Ito, pinagtsatsagaan na natin yung mga ganitong order. So wala eh. Talagang mabagal ngayon. Wala tayong magagawa. Supply and demand, ika nga. So yun. So papasok muna ako sa loob. Pick upin ko muna tong order na to. Kita kasi tayo mamaya. So yun mga ka-cubes, so na-drop off na natin. Kita nyo, <laughs> hindi talaga nagtanggal ng snow dito. Yun. Dinilibiran natin. Nagdemanda sila nito pag may nadulas dito. Ayun, so bali, ayan yung dinilibiran natin. Natakot naman ako mga ka-cubes. Akala ko ba't tumabi sa akin to? Akala ko kung bababaan. Eh, ba't nasa gitna siya? Sakto pa sa tabi ko. Eh, andito naman ako sa driveway. So kaya, <laughs> alam ko, bakit uminto to habang kumakain ako ng donut? <laughs> Yon, so update po tayo, <laughs> mag-aalas tres na. Medyo gumanda-ganda ang booking ngayon, so uwi na sana tayo eh. So pero nung nakakuha tayo ng Walmart, so for eighteen dollars yun, for four items lang naman, kaya kinuha ko na, pinagtiyagaan ko na since nakatambay din tayo sa Walmart. Tapos ito, pagkatapos natin ng Walmart, paglabas natin may pumasok na isang order. On the way din siya, so meron tayong pasabay, naka-double book tayo ngayon sa Uber Eats. So ito, pipick up tayo sa Cora Breakfast and Lunch Restaurant. So for nine dollars siya, halos katabi lang siya nung ano, katabi lang siya nung dideliveran natin ng Walmart, kaya kinuha ko na rin. So kasi bibihira naman magbigay ito ng additional na above five dollars, laging two dollars, three dollars. So bakit may mga pulis dito? Ang daming pulis na nakatambay dito. Ano kayang meron mga ka-cubes? So anyway, so yun, so andun na tayo, malapit na tayo dito sa ating pupuntahan na restaurant.
So ayan, so andito ngayon tayo sa Cora. So pick upin na natin yung pangalawang booking natin sa Uber Eats para makarami-rami tayo bago tayo umuwi mamayang alas singko. So dahil hindi naman tayo nag uh, all the way pag ano, Sunday. Kasi nga may pasok tayo kinabukasan. So ito, sumusundot-sundot lang tayo ngayon. So since pumasok tayo kahapon, hindi tayo nakabiyahe. Ito, so pasok tayo sa loob mga kapatid. Hi!
Cool, that's funny.
Thank you. Yeah, so na-pick up na natin yung order mga ka-cubes. Tara, i-deliver na natin ito.
So yon, uh, pick up na natin yung order ng ating customer sa Cora. So as usual, so punta na tayo kay customer, pero hindi ko alam kung sino maunang i-deliver natin sa kanilang dalawa. Tingnan natin kung sino ang una. Si Walmart order ang una natin i-deliver. So tara, punta na natin si customer.
Few moments later.
So yan mga cubes, so bali ito alas kwatro na ng linggo. So alam niyo na ibig sabihin yan, uh, uuwi muna tayo, kakain tayo. Pero sa tingin ko eh, <laughs> pag umakyat tayo medyo tatamarin na tayo lumabas mamaya since may pasok pa tayo bukas. So bali ito, so ito total na lang muna natin kung magkano ang kinita natin ngayon linggo to. So as, pero alam niyo naman po na hindi tayo gaano nakapag part-time ngayon dahil nawala natin ang ating credit card na ginagamit sa pag-grocery sa Uber Eats at Doordash. Kaya medyo mababa-baba ang ating kinita at meron tayong overtime, hindi tayo nakabiyahe ng Sabado. Kaya ito po ang ating total na kinita sa loob ng isang linggo. So bali naka one hundred eighty-seven dollars and eighty-five cents lang tayo ngayon linggong to. Grabe, ito at ang pinakamaliit na kinita natin. Pero buti na lang po, meron tayong overtime, nakasama pa natin si Esme. So yun na lang po ang pumalit sa paghahanap natin ng pera sa kalsada nung Sabado, at mas malaki pa ang ating kikitain doon dahil dalawa kami nag-overtime ni nag-iisang ikaw. So yun, so bali po ito, aakyat na po muna ako at kakain na po tayo ng hapunan at magpapahinga-pahinga na rin. Tignan na lang po natin kung makakalabas pa tayo mamayang alas singko. Pero sa tingin ko hindi na, pahinga na lang po tayo siguro at manonood na lang tayo at mag-edit ng video. So ayan muna mga ka-cubes, marami pong <laughs> salamat sa pagsubaybay at hindi po tayo nagsawa sa paulit-ulit na lang na buhay natin dito sa Canada. Hanggang sa muli po, marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat!